Po sa ating mga kaibigan. Nandito po kami ngayon. Kami, ano, konti na lang yung ulam sa bahay kaya naisipan naming mag pares. Kaya nakita namin ang aking mga anak at ang kanyang tropa peeps. Kaya ayan, ibo-blow out po natin sila dito sa Batangueño Pares Overload. Located po siya along Gulod Road po dito sa may Winfield 1, Winfield 1, 2, and 2. Ayan po, sa may gate po ng Phase 5. Napakasarap. Yung mga hindi pa po nakakatikim, try nyo po. Napakamura na, masarap pa. May unli rice po sila. Dito po, ayan po yung kanilang mga menu. Okay lang ba, kuya? Ayan po. At ayan po ang mabait at pogi nating, ayan. <laughs> Nagarito sa tindahan. <laughs> Oh, may tindahan. <laughs> Ayan po, yung ibang customer umalis na kami. Ito po, ayan. Ito yung aking, itong tropa ng aking mga anak, ng aking anak. Nag-graduate bukas. Ito ang graduation treat ko sa kanila. <laughs> Bukas, kaway naman dyan, Ralph. Zebedee. Kaway, be. Yan.
Thank you po.
O, ayain niyo naman silang kumain. Bebe, ano pa pangalan mo? Kaway naman. <laughs> Siya, camera shy siya. Ayan po. Oh, may poging nakain doon ah. Hello, Manong. Pwedeng makapagkilala. Ano pong pangalan mo? <laughs> Mahiyain. Ayan, guys. Ito po yung aming order na pares. Napakasarap po ng pares. Kumpares. Hindi po, pares lang po ito. Batangueño Pares Overload po. Ayan po. Ayan, ang sarap po. May rice na po siyang kasama for only 45 pesos each. O, di ba? Napaka-affordable na. Yummy pa. O, yan. Ito po yung kanilang pwesto dito. Located. Ito po, madilim lang yung kalsada ng ating ano, ng ating along sa Phase 5 Road po. Pagkalabas lang po yan ng gate. Ayan po siya. Baka ako masagasaan. <laughs> Ayan, guys. Ayan po. Chow na po tayo. Ang akin po ay, pwede ako makadaan sa konti, be? Bagnet overload. Ay, hindi pala. Bagnet lang pala. Hindi ko pala in-overload. Ito po yung aking i-chow today. Yan. Anak, happy graduation sa inyo bukas. Ikaw, be, tapos ka na?
Yes po.
Ano, college ka na?
Ka-same grade.
Ah, pero tapos na siya.
Nauna lang po.
Ah, nauna lang. Ikaw, be, anong grade ka pa lang, be?
Grade 8 pa lang. Ay, grade 8 pa lang.
Ah, ilang panahon na lang din. Aabot ka rin sa kanilang ano, <laughs> po, dinadaanan. <laughs> Konting-konti na lang ito mga ito. Ayan, rice. Unli yan. Huwag kayong, ano, magtipid sa kanin kasi naka, ano naman yung rice niyo. Ayan po. O, ito po ang akin. Kain muna tayo, guys. At ako'y gutom na. Ah, sa'yo lang ang unli. Okay. Oo. Salamat po. Kain muna tayo. Ayan po, oh, napakasarap po. Punta na po kayo dito sa Batangueño Pares Overload. Ay ala, eh, diniga, kasarap ng pares. O, di ba? I-watch nyo po ito ha, mga kapatid. Subscribe, like, and share po. Comment po. Thank you so much. Have a safe evening po. Parang uulan. Mag-ingat po sa pag-uwi. Magdala ng payong. At, ayan, diretso po dapat uwi ng bahay para hindi abutan ng malakas na ulan sa kalsada. Thank you po. Maraming maraming salamat.